Grabe! <laughs> Kakaiba po to. Dumating na po yung aking package galing po sa Pinoy Almere Store. Kagabi ko lang siya in-order pero akalain mo nandito na sa bahay. Eh, hinatid ng Post N L. Ito, sobrang... Grabe, kagabi ko lang siya in-order ah. <laughs> Ang bilis! Nag-order po ako sa Pinoy Store, Almere. At ito naman, mab- mababasa talaga na fragile. So, ibig sabihin, ingat na ingat at may mga babasya, babasagin sa loob. Ayan. Excited na akong buksan. Hinatid ng Post N L. Kalain mo yun? Kagabi lang ako nag-ano, nag... Yeah, kagabi ko lang siya in-order ba? Tapos nandito na sa akin. Akala ko, akala ko matatagalan pa kasi kailangan ko for... Wow! <laughs> Thank you for supporting my business. Wow! <laughs> So nice naman. Okay, kompleto. Nandito yung paper. Andito yung mga paper ng mga pinag binili ko. Ooh! My freebies. I love you too. X O. <laughs> Ah, my God! Free! Saan ka pa? Liquid seasoning chili. O, oh, diba? Ah, thank you po. Sobra. O, oh, lima pala yung X O, lima pala. Butter caramel. Sobrang thank you. Eto na siya. Ayan, bubuksan ko na po. Piattos. Oh, ito na nga ba yung mga sinasabi ko? Sobrang ingat na ingat, balot na balot as in. Kaya, kaya sobrang ano. Oh, di ba? Another babasagin. Another babasagin. Ito ay mga kaong, bagoong, ganun. At grabe, dito na kayo mag-order. Ito ay pinakurat. Suka.
Sabon. Another sabon. Pilipino na sabon. Mm, Eskinol. Mm. Green peas. In-order ko lang naman ito sa Pinoy Almere Store. Almere Pinoy Store ba? Almere Pinoy Store. At, eto na. Charan! Ang frozen. Wow! Ibang klase! Ang social! <laughs> Wait lang, lalabas ko lang po. Ay, hala yung camera. Ay, sorry. Ang social! Bongga! Ito ay tinola. Pang tinola. Grabe si Madam. <laughs> Naka-styro yung frozen ko. Ibang klase. Saan ka pa? O, diba? Parang ayoko tuloy siyang buksan kasi, alam mo yun, <laughs> nasasayangan ako buksan. Ang ganda ng pagkabalot, oh. Naka-frozen, yung frozen ko, ha. Naka-styro siya. Grabe. Hindi talaga ako magsasawang mag-order sa'yo, madam. Order na kayo sa Almere Pinoy Store. Sobra. Alagang-alaga yung mga order nyo. Hindi kayo magsisisi. Bye! Thank you!